Ambisyon, kapangyarihan, pag-ibig at pagtataksil. Lahat ay hinabi sa trahedyang kwento ni Anne Boleyn, isa sa mga pinaka hindi malilimutang reyna sa kasaysayan. Ngunit ang kanyang kwento ay hindi nagtapos sa kanyang pagpanaw. Sa loob ng maraming siglo, ang kanyang hindi matahimik na kaluluwa ay sinasabing gumagala sa mga pasilyo ng Tower of London at iba pang mga lugar na may kaugnayan sa kanyang buhay. Ipinanganak noong mga fifteen oh one sa isang mayaman ngunit hindi maharlikang pamilya, ang kabataan ni Anne Boleyn ay hinubog ng pribilehiyo at ambisyon. Ang kanyang ama, si Sir Thomas Boleyn, ay isang diplomat at politiko sa English court, habang ang kanyang ina, si Lady Elizabeth Howard, ay nagmula sa isa sa pinakamakapangyarihang pamilya sa England. Sa murang edad, ipinadala si Anne sa ibang mga bansa gaya ng Netherlands at France para makapag-aral. Isang pambihirang pagkakataon para sa isang babae sa kanyang panahon. Sa France, nahubog ni Anne ang isang matalas na pag-iisip at natutunan ang pinong sining ng pagiging kaaya-ayang dalaga. Noong fifteen twenty-two, ang dalawamput isang taong gulang na si Anne ay bumalik sa England. Si Henry the eighth ang kasalukuyang hari ng England noong mga panahong ito at si Catherine of Aragon naman na isang Spanish princess ang kanyang reyna. Si Anne ay pumasok sa English court kung saan ang kanyang kapatid na si Mary Boleyn ay naging kirida ng hari kahit ito ay kasal pa sa iba. Tulad ng maraming mga hari na nauna sa kanya, si Henry the eighth ay nagkaroon rin ng mga kirida. Pinaniniwalaan ng marami na isa sa mga naging anak ni Mary ay mula sa hari at hindi sa kanyang tunay na mister. Ngunit hindi nagtagal ay nagsawa si Henry sa kanya at si Mary ay nabaliwala.
Sa pagpasok ni Anne sa Royal Court bilang isa sa mga maid of honor ni Reyna Catherine, agad siyang naging popular at marami ang nakakapansin sa taglay niyang ganda at karisma. Di nagtagal ay napansin na rin siya ng hari at ginusto siyang maging kerida. Kahit na sinasabing mas maganda ang kapatid niyang si Mary sa kanya, si Anne ay mas ambisyoso at matalino. Ayaw niyang maging isang kerida lang, bagkus ay gusto niya ang korona. Batid niyang gusto siya ni Henry, ngunit dahil alam niya kung paano nito inabandona ang mga naging kerida matapos pagsawaan, ay nangako ito sa sarili na hindi tutulad sa kanila. Sa kabila ng mga diskarteng ginagawa sa kanya ng hari, ay hindi siya bumibigay dito. Nanindigan siya na kung sakali man makuha siya ng hari ay bilang isang asawa at reyna. Ang kanyang pagtanggi ay lalo lamang nagpalalim ng pagkahumaling sa kanya ng hari. Sinimulan siyang padalhan nito ng mga madamdaming liham ng pag-ibig na ang ilan ay mababasa pa rin hanggang ngayon. Madalas din itong bumibisita sa kanilang tahanan sa Hever Castle para manligaw. Hindi maitatanggi na ang hari ay talagang nahulog sa kanya. Si Henry na desperadong magkaroon ng anak na lalaki upang maging tagapagmana ay nakikita si Anne bilang kanyang magiging asawa na magkakaloob sa kanya ng matagal na niyang inaasam na anak na lalaki. Noong mga panahong ito, ang relasyon ni Henry kay Catherine ng Aragon ay naging malabo na. Si Catherine na dating mahal niyang reyna ay bigo na mabigyan siya ng lalaking tagapagmana. Dahil dito, si Henry ay nais nang mapawalang bisa ang kanilang kasal. Isang hakbang na magiging simula ng alitan laban sa simbahang Katoliko. Ang tanging paraan para mapakasalan ni Henry si Anne ay kung ipawalang bisa ng Pope ang kanyang kasal kay Catherine ng Aragon. Alam nina Anne at Henry na ang pinakamahusay na mekanismo para makamit ang layuning iyon ay sa pamamagitan ng ministro ng hari na si Thomas Wolsey. Sa utos ni Henry, naglakbay si Cardinal Wolsey sa Roma kung saan nagpetisyon siya kay Pope Clement na ibigay ang pagpapawalang bisa ng kasal ng hari sa reyna sa mga batayan na ito ay kailanman hindi naging lehitimo.
Tumanggi ang Pope na pagbigyan ang kahilingan ni Henry. Ito ang naging krisis ng hari na nakilala bilang The King's Great Matter. Sa loob ng maraming taon, si Henry ay nakipaglaban sa simbahan. Siya ay determinado na mapawalang bisa ang kanyang kasal kay Catherine upang mapakasalan naman niya si Anne. Ang pakikibaka na ito para sa pagpapawalang bisa ay kalaunan hahantong sa paghiwalay ng England sa simbahang Katoliko. Noong fifteen thirty-four, pagkatapos ng ilang taong pakikibaka sa politika at relihiyon, tuluyan nang humiwalay si Henry the eighth sa simbahang Katoliko. Matapos ideklara ang sarili bilang ang kataas-taasang pinuno ng simbahan ng Inglaterra, sinigurado ni Henry ang pagpapawalang bisa ng kanyang kasal kay Catherine at pinakasalan si Anne sa isang lihim na seremonya. Sa huling bahagi ng taong iyon, si Anne ay kinoronahang reyna ng Inglaterra sa isang marangyang koronasyon sa Westminster Abbey. Ngunit ang pag-angat ni Anne sa trono ay nagkaroon ng malaking kapalit. Naging simula ito ng English Reformation at ang paghiwalay ni Henry sa Roma ay nagdulot ng pagkamuhi ng mga tao. Si Anne ang sinisisi nila sa mga kaguluhang pangrelihiyon na ito na naging dahilan upang magkaroon siya ng maraming kaaway. Noong Setyembre fifteen thirty-three, ipinanganak ni Anne ang kanilang unang anak, si Elizabeth. Bagamat dismayado at umaasa si Henry na lalaki ang isisilang nito, tiniyak ni Anne na sa susunod ay panigurado na iyon. Ngunit sa paglipas ng mga panahon, si Anne ay ilang beses nakunan at ang pressure upang magsilang siya ng anak na lalaki ay tumindi. Di nagtagal at ang kanilang relasyon ay unti-unti nang lumalamig. Ang pagiging matalino ni Anne na dating hinahangaan ni Henry ay nagiging sanhi na ng pagkairita nito sa kanya. Si Henry kalaunan ay tuluyan na nanlamig at binaling ang atensyon sa ibang babae. Isa sa mga ladies in waiting ni Anne, si Jane Seymour, ang bagong kinahuhumalingan na ngayon ni Haring Henry. Ang kapangyarihan ng pamilya Boleyn na dating nasa kasagsagan nito ay nagsimula na maglaho. Ang mga kaaway ni Anne, kapwa sa korte at mga miyembro ng mga maharlika na hindi siya tanggap bilang reyna, ay nagsimulang planuhin ang kanyang pagbagsak. Noong mga bandang fifteen thirty-six, ang posisyon ni Anne ay wala ng katiyakan. Ang kanyang mga kaaway na pinamumunuan ni Thomas Cromwell ay naghangad na alisin ang kanyang impluwensya sa hari. Nagpakalat sila ng mga chismis at gawa-gawang ebidensya na nag-aakusa sa kanya sa pangangaliwa at pagtataksil.
Ang mga paratang na ito ay hindi lamang kahindik-hindik kundi mapanganib rin. Dahil ang parusa para sa pagtataksil ay kamatayan. Noong May two, fifteen thirty-six, inaresto si Anne at dinala sa Tore ng London kung saan hinintay niya ang kanyang kapalaran. Siya ay humarap sa paglilitis at sa basbas ni Henry, napatunayan nagkasala si Anne at hinatulan ng kamatayan. Noong May nineteen, fifteen thirty-six, siya ay pinugutan ng ulo sa Tower Green. Ang kanyang huling mga salita ay mahinahon, hindi mukhang kawawa at halatang may pagtanggap sa kanyang naging kapalaran. Isang Pranses na bihasa sa espada ang nagsakatuparan ng parusa upang matiyak na ang kanyang buhay ay magwawakas agad sa isang hataw lang. Kahit na nagtapos ang buhay ni Anne sa pagbitay sa kanya, ang kanyang kwento ay hindi. Ang kanyang kaluluwa ay sinasabing nagpapakita sa mga lugar na nagkaroon ng mga mahalagang kaganapan sa kanyang buhay. Ang Tore ng London kung saan ikinulong at winakasan ang buhay ni Anne ay isa sa mga pinakakilalang lokasyon kung saan madalas siya nagpapakita. Ayon sa ilang kwento ng mga nakasaksi, ito raw ay naglalakad na walang ulo at suot-suot pa rin ang damit nung ito ay binitay. Ang isa sa mga pinakakilalang kwento ng pagmumulto ni Anne ay naganap noong eighteen sixty-four. Noong eighteen sixty-four, si Captain J D Dundas ng sixty-eighth Rifles Regiment ay na-assign sa Tore ng London. Habang nakatingin siya sa bintana ng kwarto niya, isang gwardiya sa ibaba sa courtyard ang pumukaw sa kanyang atensyon dahil sa kakaibang kinikilos nito. Para bang may hinahamon ito sa harap ng bahay na naging kulungan dati ni Anne. Inilarawan ito ni Dundas bilang isang maputi-puti na babaeng figura at dumudulas patungo sa gwardiya. Hindi man niya maunawaan ang nakikita, si Dundas ay nagpatuloy lang sa pag-obserba. Ang gwardiya na halatang takot na takot ay sinugod ang figura at tinusok gamit ang kanyang bayoneta. Ngunit ang gwardiya at bayoneta nito ay tumagos lamang sa figura. Sa sobrang takot ay nawalan ito ng malay. Kalaunan, inilarawan ng gwardiya ang nakaengkwentong figura na isang babae at may suot na bonnet, ngunit wala itong ulo.
Ang isa pang kwento na naganap sa Tore ng London ay nung ang kapitan ng mga bantay ay naka-duty isang gabi. Sa gilid ng kanyang mata ay napansin niya ang isang liwanag na kumikislap sa Chapel Royal. Sa pagkakaalala niya, ang chapel na iyon ay nakalak, kung kaya't naisipan niyang mag-imbestiga. Gamit ang hagdan, umakyat siya at sumilip sa bintana. Siya ay nagulat at namangha sa kanyang nasaksihan. Isang magarang prosesyon ng mga kabalyero at kababaihan na nakasuot ng mga sinaunang kasuotan. Mula sa mga larawan ni Anne Boleyn, nakilala ng gwardiya ang babaeng nangunguna sa prosesyon na walang iba kundi ang dating reyna. Di nagtagal at ang prosesyon ay naglaho na parang bula. Ang gwardiya ay nangilabot at di makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Bagamat ang buhay ni Anne Boleyn ay maagang nagtapos, ang kanyang legasiya ay nagpatuloy sa pamamagitan ng kanyang anak na babae, si Elizabeth the First, na magiging isa sa pinakamakapangyarihan at bantog sa mga monarko ng Inglaterra. Ang paghahari ni Elizabeth ay minarkahan ng simula ng ginintuang panahon ng Inglaterra, isang panahon ng kasaganahan, eksplorasyon at muling pagsilang ng kultura. Gayunpaman, ang multo ni Anne ay isang paalala ng personal at politikal na kapalit ng ambisyon sa isang mundong dinodomina ng mga lalaki. Siya ay nananatiling isa sa mga pinakapopular na figura noong Tudor era. Isang reyna na kahit sa kamatayan ay tumangging mawala sa alaala.